Wait lang, anak. Alright. The Sea River View. Okay, si Daddy, si Ori, si Seth, si Alea, si Lovejoy, at si ano, Bana na iwan pa doon at may in-order na pagkain. Punta kami ng dagat. Iba yung way namin ngayon. Okay, pangitain na malapit na sa dagat kasi may buhangin ang kalsada. Ng cottage. Up, natatanaw na ang dagat. Oh. Sino ang excited? Okay. Hirap lumakad. Okay, iba yung pupuntahan namin kasi mangangawil si JP. So, medyo malayo kami sa mga naliligo. Ang ganda ng dagat, oh. Ay, ang ganda, di ba? Time check is 5:26. Oh, ayan, oh. Ito yung bangka na ginagamit pang isda ata, syempre. <laughs> Grabe yung alon, no? Okay. Ayan sila. Grabe yung alon, no? Wow! Oh, di ba? Ilog kasi mamimingwit si JP. Oh, ayun yung bundok. Ito yung isang hotel. And, ayan kami. And then, ito yung dagat. Oh, di ba? Okay. Wala pa si na Joy. Oh, okay. Ito yung dugtungan na may mga naliligo din. Ayun yung dagat. And then, itong kapraso na to papunta sa ilog. Ilog daw to. <gasps> Oh my God, slobat. Ayan na. Linaw ng tubig, oh. Ito yung dugtungan, ayan yung buhangin, di ba? Oh, anong oras na? 5:30 na, pero kitang-kita yung buhangin, di ba? Ang taray. Uy, pwede kayong maligo dito. Ay, may mag-aano na. Hi, Olea. Atin, si Daddy ay nagpe-prepare ng kanyang kakawilin. Daddy, galingan mo pagkawil, ah. Okay, ang linaw ng tubig. Oh, shucks. Di ba? Oh, ano ang pain ni Daddy? Hipon. Di ba? Hipon, tsaka na yung isang yan, tuyo? Hindi, fresh, fresh na isda rin.
Ang tamba na try ako.
Lobot na ako, nakakainis. Maya-maya ulit, para naman ano. I-prepare mo muna yung pain mo, Daddy.
Up, tumayo na ang aking chinito boy. Daddy, galingan mo, ha? Naliligo ang mga bata. Si Seb, si Ori, si Bana, at si Olea.
Yung iba kasi, pag yung
Habang si JP. Urong, urong tawag dito, di ba? Urong. Urong ng dagat. Habang si JP ay nandito sa kabila.
iba kasi na palibasa yung malapit, hindi siguro, hindi makikita.
Wala pang nakagat. Nahihiya pa. Hindi gutom ang isda. Busog. <laughs> Si Joy. Ganda sana ng view dito, ano.
Kinakagat siya ng mga huli.
Ganda ng view dito. Anong hotel to, Joy? Yung mga ano na yan.
Eh, hindi na ano natin doon eh, yung may milk tea. Yan yun.
Ah, ito ba yun sa may milk tea?